Yo, mga bossing yan. Dito naman tayo ngayon sa ano, Hermosa, Bataan. Ayan, flea market nila rito mga bossing. Every Friday yung latagan dito. Yan, dito tayo hanap ng pambenta natin online. Tira-tira gaming lang tayo mga bossing. Yan, mga tira-tira. Yan yung mga hunt natin. Sana makadali pa tayo rito ngayon. Kalkal na tayo. Tara.
Ano,
Diba? Ganda na ito mga bossing oh. Kuha natin sa mga kumot. Ayowa. Wow. Laki oh. Paano siya pa-carpet? Ayun oh. Ang lupit. Ang laking Iowa oh. Team yan mga bossing ha. Sport, sports team. Solid. First loot natin. First loot natin dito. May mga ano lang siya oh. May mga natastas lang na mga iilan lang. Pero ayan, pwede naman yung gugupitin lang yan. Ganda. Carpet. Pang ano, mga pang background, background. Solid nito. Kunin natin to fifty pesos lang. Pakamura. Ito na lang ako. Kunin ko na ito te. Carpet. Eh. Ikot pa tayo. May bagong bukas kayo kaya? Sale na? Sale na oh, thirty-five, thirty-five pesos.
Oo nga, hindi. Kaya tayo.
Yeah, yeah, titignan natin yan mamaya. Dito muna tayo sa ano, sa mura lang. seventy-five pesos lang. Ganda nito. Bagong bago pa na Adidas. Madumi lang ng konti, pero washable naman niya. Yun lang, may butas pala. Sayang. Pac-Man. May ano pa siya. May copyrights. Hard tag.
Wow.
Ganda. Mga siguro mga ano to. Uh, mga two thousand pataas na tag. Pac-Man. Ganda niya na kasi may copyrights. Check natin yan mamaya. Solid. Pagod na rin, mga pagod na. Ayan oh. Pagod na yung print. Mga punit. Vintage na ano mga bossing oh. Vintage na Disney shirt.
Wow.
Grumpy. Single stitch yung ano niya, neck. Pero ayan, double stitch yung sleeve. Made in U S A. Ganda rin yan. Check din natin yan. Michael Jackson. Kaso ano lang siya, reprint na lang to. Tsaka wala siyang date. Kung may date sana, kung may date sana to, pasok yan. Pa yung mga na, nakalkal natin dito. Hindi nakuha tayo ng ano, checkered na Columbia. Ganda ng kulay niya. Ganda ng pagka-checkered niya. Solid na solid. Ito, iwan na natin itong mga to kasi liliit ng size. Sayang. Tsaka to.
Santa Cruz.
Ito. Rocawear. Mas may stain eh, no? Pero ganda niya. Polo shirt. Yung vintage na ano to. Ah, Rocawear. Ayun na, meron pa siyang logo sa likod. Ganda nito. Kasi meron pa dito. Ito meron din. Vintage na ano. Uh, Hawaiian na shorts. Full over print.
Wow.
Versace jeans. Meron pa oh. Versace mga bossing. Mga may nakita pa tayo. Legit ba to? Legit yata na Versace to.
Wow.
Details niya. Ganda. Napakasolid pa nung nakita natin dito mga bossing. Versace lang naman. eighty pesos.
Wow.
Grabe. Solid. Legit yan mga bossing ha. Versace yan ha. Ayun, hashtag nyo. Panalong panalo sa eighty pesos yan mga bossing. Grabe. Mamahaling brand. Tapos eighty pesos lang. Ang ganda pa ng design nyo. Paano siya? Uh, rip jeans. Yun oh, tingnan nyo naman oh. Ang ganda ng design. Pati sa likod eh, no? Rip jeans yan mga bossing. eighty pesos. Solid na solid. Tapos ito, ito pa yung mga unang mga nakita natin dito. Ito Rocawear na polo shirt. Tapos ito vintage na ano, all over print Hawaiian na ano, Hawaiian short. Ganda. Ayan yung tag nyo. Maui. Tsaka to yung checkered na ano, Columbia. Napakamura lang na itong mga to. Tsaka to. Ayan, bayad na tayo. Bayaran ko na to, bossing. Apat.
Kuya, oh. Okay, ano nga?
Ikot pa tayo. Paldo na. Pwede nang umuwi. Ito sa next spot natin. Meron tayo nakita rito. fifty pesos lang. Vintage shirt ng mga bossing. Ohio State. Yan yung tag niya. Ang ganda oh. Pati size, ang ganda. Tsaka yung sleeve niya, yun, oh, may design. Oh. May ano. Red yung loob niya pala. Yung sleeve yan, yung sleeve lang pala. Ayan, single stitching ulit.
Wow.
fifty pesos lang. Ayun oh. Not bad. Nakalkal natin, may dumi lang. Pero need wash lang naman yan, madali lang yan. Solid. fifty pesos. Get na rin natin to. Yung mga bossing, meron din pala sila mga pants dito. Yung may nakuha rin tayo rito. Coca-Cola. Mga pang sleepwear mga bossing. Oh. Coca-Cola yan. Tsaka to. Ito may na maganda. Alam mo, sasabay ko na rin to. Ito may na maganda sa lahat to. Eminem.
Wow.
Dated pa siya. two thousand fifteen. All over print. Napaka-solid. Ang cute lang. Mga ano, chocolate. Iba-iba kulay. Tsaka to, yung Coca-Cola. Yan, official merch yan. Ayun yung tag oh. Size large. Tapos may copyrights. Ano lang to ha? thirty-five pesos. thirty-five pesos lang to par?
thirty-five pesos. Sama na rin natin to. Need, need lang restitch tong ano, Coca-Cola. Maliit lang naman yan. Madaling madali repair yan. Ayos, ganda. Solid na solid. Ito, no issue yung M and M natin. Ayan, no issue. thirty-five pesos. Solid. Dami na nating nakuha, oh. Tira-tira gaming. Napaka-solid. Ikot pa tayo. Dun sa last spot natin sa pinakadulo. Tara. Yung mga bossing, oh. May nakuha pa tayo rito. Paano? Carpenter siya na ano, pants. Para siyang Carhartt, pero hindi siya Carhartt. Ayan yung brand niya. Rustler. Ganda, oh. Carpenter pants mga bossing. Eh. May mga ano, small pocket sa gilid. Tapos lagayan ng martilyo, kaya carpenter yung tawag nila. Rustler mga bossing. Wala siyang tag. Plain lang pero legit yan ah. Ayun oh, Rustler oh. Ayun yung ano, zipper. Kunin natin to. one hundred twenty pesos lang to. Ganda pa na condition, need wash lang. Solid, nakarami na tayo rito. Ang dami na natin nakuha. Ganda na to. one twenty ba?
one fifty dyan, ma'am.
one hundred twenty, murang-mura. Solid mga bossing, dami natin nakuha. Tsamba lang makakuha rito ng madami kasi konti lang naglalatag. Thanks God. Yo mga bossing, kung nagustuhan niyo yung mga gantong content natin, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel. Lalong-lalo sa mga bagong viewers natin dyan, mga bossing, maraming maraming salamat. Kita ulit tayo next episode mga bossing. Let's go!